What's up mga katalangka? Good morning! Punta kaming Cavite. Sama si Boss Mateo Angeles. Tsaka si Bon Jason kasama namin ngayon. Yan. What's up? Shout out Boss Mateo Angeles. Si Bon Jason. Yan. Punta kami Cavite para maghanap kami ng pyesa nito. Hanggang ngayon di pa nagagawa. Wala kami mabili kahapon.
Ayusin mo nga, kung ano ba ano, ito, ano ba?
Ang dami namin napuntahan na lugar, wala kaming nabili. Si Boss Mateo ang driver ngayon.
Huwag mo papatayin, yan mo lang ganyan. Alam lang talaga.
Wala pa kaming ganap kami ng pyesa. Kahapon naghanap kami, wala kami nabili.
Meron!
Tingnan mo ang camera, tingnan mo, subukan mo mag-picture. Kung mag-open ang camera mo. So, papunta pa lang tayo. Ayan. Yo, nag-stop lang kami.
Oh, hindi bumili ng bagong cellphone. Hindi ko alam kami. Ganyan ginawa na.
Hindi, try mo ang camera mo muna. Kung magka-caption. Oh, ayaw din.
Ay, oo.
And connect.
Yun, okay na yan. 2 seconds lang eh.
Wala.
2 seconds.
Wala, ayaw. Oh.
Oh, ba't kaya?
Ano mo nga.
Sabi mo natin.
Restart mo nga.
Hindi, na-restart ko na eh.
Ay, restart. Ano pala, restore.
Aba.
Oh, ganyan na akin eh. Nirestore ko lang.
Ah, ubos man din lahat.
Ubus na laman.
Oh, ubos nga lahat. Sa akin, ganyan din eh. Nirestore ko lang.
Hindi, yan pa rin yan.
Wala tayong sounds. Na mo lang. Bawal yan sa live eh. Bawal sa ano eh.
Ano ka ata? Walang wifi. Ah, wala naman tugtog eh.
Wala nga.
Tinanghali kami. Subscribe nyo guys yung aking channel.
Wala naman wifi.
At paki-press nyo yung bell button para updated kayo sa lahat ng videos ano. Sana makabili tayo ng pyesa para mayari na yung ating sasakyan. Para makabiyahe na. Ilang araw na akong di nakakabiyahe.
Narinig ba?
Oo naman. Okay lang yan.
Huwag lang malakas.
Okay lang.
Wala kayo.
Ha? Huwag lang sobrang lakas.
Ano yun? Ano pa yung nakalagay?
Stop over Tagaytay. Kain lang ng lomi. Gutom na. Gutom na kami. Doon.
Against the light. Doon pala lahat sa kabila.
Against the light.
Hindi na kayo tutok ito.
Sige, ako mag-cellphone eh. Yan naman na. Ay, ito na. Nakatutok na.
Tinik sa mukha. So ayan guys, tapos na kami kumain. Running to Cavite na naman. Update ko kayo mamaya. Babayaran ko sana, bayad na pala eh. Tapos na kami kumain.
Aba. Ina?
Okay, let's go. Going Cavite na tayo guys. Oh my.
Ano ba yung nakadashcam?
Let's go, let's go.
Nakadashcam yan. Huwag na, yaman na. Ang ganda yan. Protection.
Alis na kami. Kakatapos na namin kumain ng lomi. Update ko kayo mamaya. So yan guys, nakabili na tayo. Ito. Nakabili na tayo ng pyesa.
Pero dyan ako nagawa sa ng
So pauwi na tayo maya maya.
Hindi, tayo namin eh. Batangas kami, wala kami dapat pagawa to.
Patignan lang natin yung sasakyan at nawawala yung ilaw ng dashboard.
Mga electrician eh.
Ito lang talaga yung 3 araw bago nakita.
Iwan yung susi sa loob.